Good morning po sa inyong lahat. Ayan, magluto po tayo ng sopas. Lagyan na po natin ng mantika. Ayan, maglagay na po tayo ng mantika. Gawa po tayo ng sopas. Lalagyan po natin ng itlog. Ayun po yung itlog, oh. <laughs> Ayan. Ayan. Sa sopas po, hindi manok ang ilalagay namin, karne ng baboy. Yan, hinimay na karne ng baboy. At saka itlog ang ilalagay. Ayan. Ay, malalaglag yung mangkok. Basag na naman.
Lagyan ko na din kasi.
Malambot na yung sopas.
Hindi pa po.
Dito.
Pakukuluan ko pa siya.
Oo.
Pagkaluto ko na ito. Ay, pagkagisa pala.
Nilagyan po ng patis. Patis po yung nilagay. Luto-luto lang.
Igigisa ko lang sibuyas.
Ayan, nilagay na yung mga gulay ng sopas. Carrots at saka repolyo.
Mm.
Ayan.
Okay.
Ito na po yung aming sopas. Ayan. Yan na po yung sopas. Ayan po. Ayan. Lagyan po na ng evap na gatas. Lagyan po natin ng evap na gatas para yung kulay puti.
Ay, ilagay na po yung ano, yung gulay. Hindi na po kayo naisama. Nailaga rin yung sopas. Ayan. Nakabili na kayo ng bigas? Ano?
Grocery daw muna siya.
Andiyan dyan siya?
Kunin yung kotse niya.
Hmm.
Lagay ko na ganito.
Oo. Yan, lalagay na po namin yung itlog. Susunod ka na lang, kuya.
Ay, nahulog ang puwet.
Ugas.
Tawagin ako.
Oh.
Kaya yung ginagawa namin dati.
Ugasan na.
Pagtapos niya sa cashier, tatawagin niya na lang ako.
Okay.
Tapos sabay kami pupunta sa palengke. Kasi hatid ko rin siya sa City Mart.
Ah, okay.
Kasi andun yung kotse niya eh.
Ayan. Pabili tayo ng pinindot. Nandiyan ba siya? Nakaalis na?
Hindi, nandiyan pa.
Tikman po natin. Pabili ka ng pinindot, Nicole.
Hindi mo tawag na.
Ayan. Tama-tama na po yung ano, yung lasa. Ang sarap po ng lasa niya.
Ay! Pabili daw ng pangpinindot.
Bili po kami ng pinindot para mamayang hapon ay ginataan naman po ang ating pamimerienda. Ito po yung pamerienda ngayon. Gawin po natin pamerienda. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa pagsama sa kay Tita Emy. Thank you very much po sa aking manonood, sa aking po mga subscriber. Maraming pong salamat sa aking pong manonood. Subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po tayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you. And I love you all. Bye-bye.